Ito po yung ulam namin sa Ilocano na tinatawag na indumudom. Indumudom ay yung, o sige, idumudom ka dita. <laughs> Yung parang isusudsud mo yung mukha niya sa, sa floor, parang ganon. Pero ito, <laughs> yung talong ang idudumudom natin, ganyan, ididip. At joke lang po yon, hindi siya ano, tawag talaga. So ito po yung mga ulam natin, tira-tira at talong na nilaga with bagoong ng Thailand and kalamansi and sili. Marami po kasing nagtatanong ano daw ginagawa namin sa mga hilaw na gulay na hindi namin nauubos sa mukbang. So ito po yung nangyayari sa kanila, nagiging indumudom. Mm, magkakamay tayo syempre. Meron tayong mga super spicy na mga ulam kagabi at itong parang uh, nilaga pero may soy sauce, nilagang itlog. And let's eat. Idumudom tayo, jay tarong. Ang bagoong po nila dito, hindi ganun kaalat katulad ng bagoong natin. Mainit. Ay, forgot the kalamansi pala. Kalamansi po natin from the garden. Sobrang sipag mamunga. Mm, naglalaway ako. <laughs> Ulit. Mm. So ito po yung nangyayari sa mga talong-talong at gulay na hindi natin nauubos sa hilaw na mukbang, hilaw na gulay mukbang. Itinatago po natin sa ref. Kaya nga, kapag minumukbang po namin ay buo-buo. Para kapag hindi naubos, ayan, pwede nating itago ulit sa ref at uh, iluto kinabukasan. Mm. Mm. Ganito po ang aking mga ulam pag mag-isa ko lang. Mga tira-tira. Mm. Sarap, grabe. Ang may konting sili pala tayo. Ang bagoong po nila dito hindi maanghang dahil timplado. Hindi po katulad ng bagoong natin na purong bagoong na napakaalat. At mabango dahil may mga rekado na po siya. At manamis-namis <laughs> na hindi maalat, yun nga. Meron po siyang, syempre, ang kanilang magic, ano, pampalasa, betchin, asukal, tsaka yung ground uh, glutinous rice na giniling po. Kaya malapot-lapot yung bagoong nila dito. Na hindi na siya ganun ka-amoy. Hindi matapang yung amoy niya. Mm. Ito po kasi ginagamit nila sa mga hilaw na gulay salad. Kaya dapat timplado na. Pero may buo, bagoong din po sila na buo-buo pa yung isda, yung talagang bagoong talaga, may tinik-tinik pa. May ganun din po sila. Mm. Sarap. Itlog.
Ayan, lagi ho ako naglalaga ng itlog na nakatambay lang dito sa aming lamesa. Minsan pag inaabutan na ng oras ng pagkain, itlog at bagoong, ba? Hmm. Ay, namamapak na lang ako ng itlog. Ganon din yung aking mga anak. Mahilig magpapak ng itlog. Mainit pala. Pasensya na po sa mga hindi nagkakamay. Ayan. This is Il- Ilocano thing. <laughs> Laging nagkakamay kahit anong ulam. Whew! Nagpudot. At alam nyo ba? Ayan. Dito kasi sa Thailand, hindi po sila nagkakamay. At nung nagpunta daw ang aking asawa sa Malaysia, grabe din daw sila magkamay kahit sa mga restaurant at sa kantin nila sa trabaho. Ang kwento niya sa akin, nagkakamay daw sila kahit nasa workplace at kahit na tumutulo <laughs> yung sauce at sabaw ng kanilang kinakain sa siko. Yung parang normal na lang daw sa kanila. Kaya <laughs> nung pagbalik niya dito, nung ikunento niya sa akin, sabi niya, normal lang pala yung pagkakamay mo palagi araw-araw. Mm. Kayo po ba nag-uulam din ng indumudom? Or anong gulay po yung gustong-gusto nyong idumudom sa bagoong? Ito yung ulam po namin kanina. Bamboo shoot curry na napakaanghang. Grabe. Ito po ay southern um, Thai food. <coughs> Ang sarap pero ang hirap kainin dahil ang anghang. <coughs> Mm-hmm. Mm. Marami po palang nagtatanong kung anong pinakamasarap na brand ng bagoong ng Thailand dahil maraming gustong gumawa ng salad o gawing pansawsaw. And anyway, ito na rin po yung ginagamit ko sa pangpakbet, inabra, mga lutong Ila- Ilocano na kailangan ng bagoong. Ito na po yung gamit namin. At ilalagay ko po sa comment yung picture ng bote na paborito kong brand na lagi namin ginagamit. At pwede ko yung bumili kapag nag-Thailand po kayo. Mm. Pasensya na po sa mga hindi nagkakamay. Saang parte po ba ng Pilipinas ang hindi uh, nagkakamay? Pang Ilocano lang ba yun? <laughs> Hmm. Maingay dahil may nagtatrabaho pa rin po sa ating ipinapagawang kusina. Yan, ang anghang. So, ayun lang muna mga kamami.
Sana ay nakakain na rin kayo ng lunch. Super late na ito. <laughs> Bye! Kailangan ko ng tubig dahil maanghang. Mm.